Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, balikan na natin itong bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, yung dating bagyong Bising. Ito nga po ay lumalakas pa at kaninang tanghali, yan po ay nasa tropical storm category na na may taglay na lakas ng hangin na umaabot sa 75 kilometers per hour malapit sa kanyang gitna. At kung minsan, may mga pagbugsong umaabot sa 90 kilometers per hour. Ito ay nasa lagpas 460 kilometers west ng Batanes. Nandito po yan, banda, yung ating dating bagyong Bising. May nag-comment dito last time, paano daw ba pinapangalanan yung bagyo ng international name? Bakit daw parang walang contribution yung Philippines? So ito na po, baka hindi lang napapansin, madalas meron niyang talim, nag-contribute po ang Philippines ng talim, talas, at ngayon nga, itong bagyong dating Bising ay wikang Filipino rin ang kanyang international name. Ito po ay merong international name na Danas, Danas or Danasin or to experience. So galing po yan sa atin. So tayo po ang nag-contribute yan. So dating bagyong Bising, ang international name niyan ay Danas. So ito pong si Danas ay nandito nga sa bandang taas na bahagi ng Northern Luzon. Nagsisimula na po yang kumilos, mag-recurve papunta dito sa may area ng Taiwan. Yan po ay babalik dito sa itaas na bahagi ng ating bansa at posibleng pumasok. Ngayon, tingnan natin itong official track ng PAGASA para dito sa bagyong may international name na Danas. So ito nga po yung official track ng PAGASA. So base dito, posible pang unti-unting lumakas ito pong bagyo sa labas ng ating PAR at maaaring umabot sa hanggang severe tropical storm category. Ito pong mga areas na to ngayong linggo, or pwede rin po yang may pagkakataon din po yang umabot sa typhoon category. Pero sa ngayon, ito yung pagtaya ng PAGASA, nasa severe tropical storm category. Yan po ay aakyat muli at maaaring sumabit dito sa kanto ng ating Philippine Area of Responsibility sa darating na Lunes. So dadaan yan ng napakaliit lang or napakaiksing oras dito sa kanto ng ating Philippine Area of Responsibility. Magiging Bising muli yan, tapos lalabas din agad ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero again, meron tayong kinatawag na cone of probability. Ito po yung general area na yan. So may possibility rin hindi na po pumasok ng ating PAR yan at pumunta na lang dito sa may eastern portion ng China. Ganun pa man, Patuloy po itong magpapalakas ng habagat o yung tinatawag nating southwest monsoon sa mga susunod pang mga araw. Ito naman yung ensemble forecast track ng GFS para dito sa ating bagyong may international name na Danas. So, halos same lang po ito nung nasa PAGASA na track. Meron itong pinapakita ang northeastern movement papunta dito sa kanto ng ating PAR. Yan, medyo erratic nga. Yan yung tinatawag natin cone of probability at circle of uncertainty. So, ito yung general area na posible niyang puntahan sa taas. So, sa ngayon, hindi na natin nakikita niyang bababa pa or babalik dito sa ibabang bahagi ng ating bansa. Papunta na po yan dito sa itaas na bahagi ng ating bansa. Pero again, gaya na nabanggit natin kanina, yan po ay patuloy na nagpapalakas ng ating habagat o southwest monsoon. Ngayon, tingnan natin itong ating satellite image. Itong ating satellite image na nagmula sa Windy ay, since naka-premium ako, ayan, naka 6 hours ang playtime niyan. So dahil dyan, makikita nyo yung mga thunderstorms. Kaninang umaga, wala pa po yan. Thunderstorms po ang nagpaulan dito sa Metro Manila at sa malaking bahagi ng Central Luzon, particularly sa areas ng Zambales at Bataan, maging sa Tarlac, Pampanga, kasama na po dyan ang Bulacan at Nueva Ecija. Uso po yan. Pero kung mapapansin nyo dito, kaninang umaga, ayan, halos clear pa. Bigla lang po siyang tumubo. Ayan, epekto po yan ng ating habagat or southwest monsoon. Ibig sabihin po niyan, posible pa rin po yung ating mga scattered o kalat-kalat na pagulan sa malaking bahagi ng Northern Luzon, extreme Northern Luzon, Central Luzon, maging dito sa area ng Cavite at Batangas, itong western section ng Calabarzon, kasama na rin po dyan ang Mindoro. So, mataas po ang ating tsansa ng pagulan at thunderstorms. Ganun din po ang ating aasahan dito nga sa Ilocos Region. Yan, mataas din po yan, mga tsansa ng pagulan. Kasama po dyan ang La Union at Pangasinan, maging dito nga sa Zambales at Bataan. So magpapatuloy po ang epekto ng habagat habang umaakyat itong bagyong Bising. So by tomorrow, since mas mataas na po ang bagyong Bising, ayan, apektado pa rin po niya ng western section ng Northern Luzon at Central Luzon. So mostly yung ating concentration ng pag-ulan bukas para sa hila ng habagat ay nandito sa kaliwang bahagi. Ilocos Region pa rin po yan, La Union at Pangasinan, Zambales at Bataan at ilang bahagi ng Occidental Mindoro. Yung mga pag-ulan natin dito sa natitirang bahagi ng Visayas, Palawan at Mindanao ay mga pulo-pulo o yung mga isolated o yung tinatawag nating afternoon showers at thunderstorm. So habang nandito po sa taas ng ating bansa itong bagyong may international name na Danas o yung dating bagyong Bising, patuloy po yung hihila ng ating habagat or southwest monsoon. Ngayon, kapag nandito na po yan, kumabig pa ng konti sa may bandang Taiwan at sa itaas na bahagi na ng Taiwan yung ating binabantayang sama ng panahon, makikita nyo dito na mas nadadagdagan muli yung ating pag-ulan.
Ayan, Sunday hanggang Monday, meron pa rin pong effect itong ating habagat. Dadala pa rin po yan ng mga scattered at kalat-kalat na pag-ulan, mostly sa western section ng Luzon. Ito po ay sa Monday na. By this time, nasa itaas na ng Taiwan yung ating bagyo. Meron pa rin tayong inflow ng habagat. Ito, may mga cloudiness pa rin tayo na nakaka-apekto dito sa extreme northern Luzon, Ilocos Region, most parts ng Central Luzon, particularly sa Zambales at Bataan. Kasama rin po dyan ang La Union at Pangasinan, maging dito sa Cavite at Batangas. So pagpapatuloy po yung epekto ng ating habagat o southwest monsoon in the next 2 to 3 days pa. Hindi pa rin po yan mawawala anytime soon. Meron tayong mga possible circulation dito sa may East Philippine Sea by midweek next week. So dahil dyan, yan naman po yung sasalo ng enhancement ng habagat. So wala pa tayong inaasahang paghina ng habagat sa mga susunod na araw at sa susunod na linggo. So magpapatuloy pa rin po yung ating mga possible thunderstorms dulot po ng ating habagat o southwest monsoon. Pero pag humihina naman yan ng bahagya, mapapansin naman natin na nagpapakita po ang araw. Pero lagi lang po tayong magdadala ng payong dahil panahon po ng tag-ulan ngayon at panahon ng habagat. Uso po o nangyayari yung mga thunderstorms. Kagaya kanina, yung thunderstorms natin tumagal ng 2 hanggang 3 hours. Pag meron tayong thunderstorms, lagi tayong mag-iingat dahil biglang buhos po yan ng malakas na ulan. Malalaman nyo kung galing sa thunderstorms yung ating pag-ulan kapag malalaki yung patak, tsaka mabigat yung ulan. Yan, thunderstorms po galing yan. Ibig sabihin po niyan, matataas yung ulap, malalaki yung mga patak dahil galing po yan sa mga yelong nabubuo. Tapos natutunaw bago tumama sa lupa. So, kaya malalaki yung patak tapos hiwa-hiwalay. Yan, ibig sabihin po niyan, thunderstorms galing yung ating pag-ulan. Siyempre, meron din po yung pagkulog at pagkidlat. Kaya malalaman nyo agad na meron tayong mga thunderstorms. Yan. Dapat mag-ingat tayo kapag meron tayong mga thunderstorms. At yan muna pagtalakay natin dito sa dating Bagyong Bising, ang bagyong may international name nga, na galing sa wikang Pilipino rin, ang Bagyong Danas. Bukas talakayin muli natin ito. Muli, ito po ang inyong weather tito, Alvin Pura, para sa Philippine Weather Trivia.